Paano kung sabihin ko sa'yo na yung taong nanakit sa'yo, yung nang-iwan, nanloko, nanghamak o bumitaw nung pinakakailangan mo sila, balang araw, sila pa ang lalapit, at hindi dahil sa awa, kundi dahil nakita nilang umaangat ka. Tahimik, walang gulo, walang drama, pero solid. Yan ang klase ng ganti na hindi mo maririnig sa sigawan o rumble. Yan ang stoic na paghihiganti, hindi para sirain sila, kundi para buuin mo ang sarili mo. Sabi ni Epictetus, ang totoong laban ay hindi sa labas, nasa loob. It's not what happens to you, but how you react to it that matters. At kapag pinili mong hindi gumanti sa paraang mababa, kundi sa paraang marangal, dun ka na panalo. Hindi dahil may natapakan ka, kundi dahil tinapakan ka nila, pero hindi ka nawasak. Hindi mo na kailangang patunayan ang sarili mo sa kanila. Kasi sa totoo lang, ang pinakamasakit sa isang taong nanakit ay yung makita nilang hindi mo na sila kailangan para gumaling. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano mo magagamit ang stoic mindset para gumaling, tumibay at umangat sa tahimik pero matatag na paraan. Kung gusto mong matutong gumanti, hindi sa ingay kundi sa pagbangon, mag-subscribe ka na ngayon. Like mo rin ito at i-share mo sa isang kaibigan na kailangan ng lakas. At sa comments, sabihin mo, "Tahimik ako, pero matatag." Dahil dito nagsisimula ang tunay mong pagbabalik. Hindi para gumanti sa kanila, kundi para bumawi para sa sarili mo. Tara, simulan na natin. Number one, ang shadow self. Saan talaga galing ang sakit mo? Lahat tayo may itinatagong shadow self. Ito yung parte ng sarili mo na ayaw mong tignan. Yung galit na kinikimkim mo. Yung inggit na ayaw mong aminin. Yung takot na baka hindi ka sapat. Yung pakiramdam na kapag iniwan ka nila, baka totoo ngang wala kang halaga. At kapag may nanakit sa'yo, sinaktan ka ng taong pinagkatiwalaan mo, iniwan ka sa ere, ipinahiya ka, ang totoo, hindi lang sila ang may ginawang masama. Kasi may parte sa loob mo na gumising, at yun ang masakit. Hindi lang dahil sa ginawa nila. Mas masakit kasi tinamaan nila ang sugat mo na hindi mo pa naharap. Ito ang hindi itinuro sa atin sa paaralan. Ang totoong kalaban ay hindi yung taong nanakit sa'yo. Ang kalaban ay yung sugat sa loob mo na pinindot nila. Sabi ng mga Stoic tulad ni Epictetus, "It's not events themselves that disturb us, but our judgments about them." Ibig sabihin, hindi lang dahil may nangyari sa atin, kundi dahil may iniisip tayo tungkol sa sarili natin na tayo ang mali, tayo ang mahina, tayo ang dahilan. Kapag may nanloko sa'yo, baka ang pakiramdam mo, siguro hindi ako sapat.
Kapag may nang-iwan sa'yo, baka iniisip mo, siguro hindi ako karapat-dapat mahalin. Pero tanungin mo sarili mo, kanino ba talaga ako galit? Sa kanila ba? O sa sarili ko na pinaniwala ang mga kasinungalingan nila? Diyan papasok ang konsepto ng shadow self. Hindi ito para ikahiya. Hindi ito para itago. Ito ay para harapin. Dahil ang sakit, sabi nga ng Stoic na si Seneca, ay parang salamin. Hindi mo dapat basagin. Dapat mong tingnan. At kapag natutunan mong titigan ang shadow mo, yung parte ng sarili mong galit, selos, insecurity, at takot, doon ka magsisimulang lumaya. Kasi hindi mo na kailangang ibuhos lahat ng galit sa ibang tao. Hindi mo na kailangang mag-post ng pasaring. Hindi mo na kailangan ng closure mula sa taong nanira sa'yo. Ang kailangan mo lang ay awareness. Yung pagkaalam na, nasasaktan ako kasi may parte sa akin na hindi ko pa tinatanggap. At sa oras na tanggapin mo ito, hindi na ito ang magkokontrol sa'yo. At dito nagsisimula ang tunay na lakas. Yung lakas na hindi base sa pagresbak, kundi sa pagharap sa sarili mong sugat at pagpapagaling sa mga ito. Kaya sa susunod na makaramdam ka ng matinding galit o lungkot o panggigigil dahil sa ginawa ng iba, huwag agad tumutok sa kanila. Tumigil ka, huminga ka, tumingin ka sa loob. Tanungin mo, anong parte ng sarili ko ang ginigising nito? Doon mo makikita ang totoong aral. Doon mo masisimulan ang stoic transformation mo. At doon mo rin unang mararamdaman ang tahimik pero matibay na ganti, yung hindi kailanman nila kayang sirain. Number two, ang tunay na ganti, hindi pagresbak, kundi pag-angat. Kapag nasaktan ka, natural lang ang unang reaksyon. Gagantihan ko ito. Gusto mong iparamdam sa kanila yung sakit na ibinigay nila. Gusto mong malaman nilang mali sila. Gusto mong marinig nila yung sigaw ng galit mo. Pero tanungin mo sarili mo, ano ba talaga ang ganti na mas malupit kaysa sa resbak? Ang sagot? Pag-angat. Hindi yung gumanti gamit ang salita. Hindi yung sumigaw para marinig, kundi yung tahimik mong pagbangon habang sila ay maingay pa rin sa drama. Tahimik kang nagbago habang sila maingay pa rin sa drama. Yan ang stoic mindset. Sabi nga ni Epictetus, everything you fight weakens you. Everything you are in harmony with strengthens you. Ibig sabihin, kapag inubos mo ang oras mo kakaisip sa kanila, kakaplanong gumanti, kakahanap ng closure, ikaw rin ang nauubos. Bakit mo pa ibibigay ang lakas mo sa taong nanakit sa'yo? Bakit mo pa isusuko ang kapayapaan mo para lang mapatunayan ang isang punto? Hindi mo sila kailangang patunayan na mali sila. Ang pag-angat mo na hindi sila kasama, yun na mismo ang sagot mo. At sa tuwing pipiliin mong manahimik, hindi dahil takot ka, kundi dahil kalmado ka na. Sa tuwing pipiliin mong huwag mag-react, hindi dahil mahina ka, kundi dahil buo ka na. Doon mo na ibibigay ang pinakamatinding ganti, inner peace plus outer transformation. Habang sila nag-aabang ng reaction mo, ikaw naman, nagpo-focus sa goals mo.
Habang sila gumagawa ng chismis, ikaw gumagawa ng pagbabago. Yung silence mo, malakas ang dating. Yung katahimikan mo, nakakagulo ng konsensya nila kasi hindi nila alam kung ano na ang meron ka ngayon. Hindi nila alam kung paano ka umaangat. At ang hindi nila alam, hindi mo na sila iniisip. Dahil sa Stoic philosophy, hindi ka nakikipaglaro sa laro ng iba. Ikaw ang gumagawa ng sarili mong direksyon. Gusto mong gumanti? Gawin mo sa pamamagitan ng pagkakaroon ng disiplina, ng focus, ng bagong identity. Hindi para sa kanila, para sa sarili mo. Dahil pag nagtagumpay ka nang hindi mo na sila sinasama sa kwento mo, doon nila mararamdaman ang tunay na pagsisisi. At ang pinakamalupit sa lahat, hindi mo kailangang ipamukha sa kanila. Alam na nila. Ramdam na nila. Yan ang stoic na ganti, tahimik, malalim, matatag. Number three, the privilege of a lifetime, ang karapatang maging tunay mong sarili. Tanungin mo sarili mo, sino ka kung wala kang kailangang patunayan sa kahit kanino? Yan ang tanong na ayaw sagutin ng maraming tao. Kasi karamihan sa atin, nabubuhay hindi bilang sarili natin, kundi bilang version ng sarili natin na tinanggap ng iba. Yung hindi masyadong malakas, hindi masyadong opinyonado, hindi masyadong mahirap mahalin. Pero sabi ni Epictetus, the privilege of a lifetime is to become who you truly are. Hindi yung kung sino ang gusto nila, hindi kung sino ang hinubog ng trauma mo, kundi kung sino ka bago ka nasaktan. Marami sa mga taong nanakit sa'yo, aminin man nila o hindi, hindi rin nila kilala ang sarili nila. Kaya paano nila makikita ang tunay na halaga mo kung sarili nila, hindi nila alam? Kaya nung iniwan ka nila, nung ginamit ka, nung nilaro ang tiwala mo, hindi ikaw ang problema. Hindi ka nila binigo dahil mahina ka. Binigyan ka nila ng leksyon dahil sila ang may kakulangan. At alam mo kung ano ang masakit. Nung panahong binibitawan ka nila, akala nila tapos ka na. Hindi nila alam, nasa gitna ka pa lang ng transformation mo. Habang sila maingay sa pag-judge sa'yo, ikaw tahimik na nagbabago. Habang sila abala sa chismis, ikaw abala sa sarili mong healing. Hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang pagbangon mo. Kasi ang totoo, ang tunay na pagbabago, tahimik. Nangyayari sa gabi na walang pumapalakpak. Sa mga araw na gusto mo nang sumuko pero hindi mo ginawa. Sa mga pagkakataong wala kang kausap pero kinakausap mo ang sarili mo ng buong tapang. Doon nagsisimula ang metamorphosis. At pag dumating ka sa puntong alam mo na kung sino ka, kahit walang validation, kahit walang likes, kahit walang support, yan ang moment na hindi ka na nila kayang sirain. Yan ang stoic na estado. Ang estado ng taong hindi na gumaganti. Kasi mas mahalaga na ang kapayapaan kaysa sa gulo.
Hindi dahil mahina siya, kundi dahil mataas na siya. Epictetus said, "First say to yourself what you would be, and then do what you have to do." Kaya ngayon, itanong mo sa sarili mo, ano ang version mo na gusto mong marating? Yung kalmadong hindi na naapektuhan ng chismis? Yung hindi na naghahanap ng validation sa likes? Yung hindi na gumaganti kasi mas busy sa pag-angat? Kung yan ang gusto mong maging, gawin mo na ngayon ang kailangan. Tahimik, consistent, walang paliwanag. At sa susunod na makita ka nila, hindi ka na nila makikilala, pero mararamdaman nila ang presensya mo. Dahil pag naging totoo ka sa sarili mo, kahit hindi mo sabihin, makikita nila. Number four. Unshakable self-worth. Pag hindi ka na naghahanap ng pagtanggap, dun ka nagiging malakas. Tahimik kang nawala. Hindi dahil sumuko ka, kundi dahil kailangan mong hanapin ang sarili mong halaga sa loob, hindi sa labas. Habang sila abala sa pagkakalat ng kwento, ikaw abala sa pagkolekta ng sarili mong piraso. Habang sila pinagtatawanan ang katahimikan mo, hindi nila alam, mas naging buo ka sa katahimikan. Epictetus once said, "Your perception will become clear only when you look into your soul." At nung tiningnan mo ang loob mo, nakita mo yung isang bagay na hindi nila inaasahan, matatag na self-worth. Hindi mo na kailangan ng sorry mula sa kanila. Hindi mo na kailangan ng paliwanag. Kasi ang totoong lakas ay hindi yung naririnig. Ito ay yung hindi mo na kailangang ipaliwanag ang sarili mo. Alam mo na kung sino ka. Kaya kahit baluktutin pa nila ang kwento, hindi na natitinag ang loob mo. May dahilan kung bakit ang mga taong matagumpay hindi nakikipagdebate sa mga taong nanghihila pababa. Hindi dahil mayabang sila, kundi dahil disiplinado sila. Karamihan sa mga tao, mabilis humusga. Kasi mas madali ang manghusga kaysa magnilay. Mas madali ang manira kaysa umamin sa sariling sugat. Pero ikaw, pinili mong lumalim, tumigil, tumahimik. Pinili mong ayusin ang sarili mo sa halip na ipilit ang sarili sa mga taong hindi marunong kumilala ng halaga. At habang ginagawa mo yan, hindi mo namamalayang nagbabago ka. Hindi ka na madaling maapektuhan, hindi ka na marupok sa mga komentong may halong paninira. Hindi ka na nag-e-explain sa bawat parinig o pasaring. At ang katahimikan mo, malakas ang dating. Nakakagulat. Kasi sa mundong puno ng ingay, ang taong tahimik pero kalmado, siya ang pinakamakapangyarihan. Sabi ni Epictetus, "The most intense conflicts, if overcome, leave behind a calm that cannot be shaken." At yung katahimikan na yan, hindi basta-basta makukuha, hindi rin basta-basta mawawala. Dumarating yan sa mga taong dinaanan ng bagyo, pero hindi nagpabago sa puso nila. Para sa'yo na nanonood ngayon, baka ikaw si Alexis, yung babaeng laging nagbibigay pero laging nasasaktan.
O baka ikaw si Marcus, yung lalaking ilang taon ang ginugol sa relasyon na unti-unting binura ang pagkatao niya. Pero ngayon, hindi ka na nagpapaliwanag, hindi ka na nagpapakumbaba sa maling tao. Tahimik ka, klaro ka, at klaridad ay nakaka-attract. Yung mga dating nanghamak sa'yo, nagtataka ngayon kung anong meron ka. Hindi nila maintindihan, hindi ka nila maabot. At alam mo kung bakit, kasi ang halaga mo, hindi na nila hawak. Hawak mo na. At pag ang sarili mong halaga galing na sa loob, hindi mo na kailangang sumigaw para marinig. Yan ang stoic self-worth. Tahimik, pero matatag. Number five. Ikaw, ikaw, at ikaw. Yung bagong ikaw na hindi nila nakilala. Alam mo kung bakit hindi ka nila naintindihan? Kasi yung version ng sarili mong pinakita noon, yun lang ang kaya nilang tanggapin. Yung tahimik, yung hindi lumalaban, yung nagpapasensya kahit mali na, yung umaasa kahit sinasaktan. Pero ngayon, iba ka na. Hindi ka na yung taong iniwan nila. Hindi ka na yung taong tinuring nilang option. Ikaw na yung taong mas piniling buuin ang sarili kaysa habulin ang validation. Sabi ng Stoic na si Epictetus, "What offends you reveals you." Kapag may ginawa silang masakit at tinamaan ka ng sobra, ibig sabihin may parte pa ng pagkatao mo na hindi pa buo. Pero pag dumating ka na sa punto na kahit ano pang sabihin nila, hindi ka na nagre-react, ibig sabihin, hindi ka na iyon. Naka-move on ka na. Habang sila stuck pa rin sa chapter one, kung saan iniwan ka nila, sinaktan, o niloko, ikaw, nasa chapter labimpito ka na. May twist na. May transformation na. May pangarap ka na ulit. May direksyon. May katahimikan. At ang galing nun, kasi hindi ka sumigaw ng nagbago na ako. Hindi ka naglabas ng listahan ng achievements. Hindi ka nagpost para patunayan na mas okay ka na. Tahimik kang umalis. Tahimik kang umaangat. At ang katahimikang yan, yan ang hindi nila matanggap. Akala nila, mawawala ka. Akala nila, masisira ka. Hindi nila alam, ginising ka nila. At yung gising na version mo ngayon, hindi nila kaya. Hindi mo na kailangan ng apology. Hindi mo na kailangan ng second chance. Hindi mo na kailangan ng closure. Kasi ikaw na mismo ang nagsara ng pinto. At dito nagiging malakas ang stoic mindset. Hindi para magpakamanhid, kundi para malaman mo kung kailan mo pipiliin ang kapayapaan sa halip na pagbabangayan. Kung kailan mo sasabihing, "Sige, ikaw na ang tama," habang pinipili mong manahimik at magpatuloy. Dahil ang tunay na ganti, hindi ingay, hindi paninira, hindi pagsumbat. Ang tunay na ganti, ang pagiging ikaw na hindi nila kailanman makikilala. Kaya kung nasa punto ka na ng buhay mo na gusto mong itigil ang pagpapaliwanag, gusto mong manahimik, bumangon, at magparamdam gamit ang presensya mo, welcome. Nandito ka na. At kung sakaling bumalik sila, dala ang sorry o dala ang fake smile, wala ka nang pakialam.
Kasi hindi mo na hinahanap ang dati. Mas interesado ka na sa kung sino ka na ngayon. Yung ikaw, na buo, kalmado, at hindi na kailangang humingi ng respeto kasi nadadala mo na ito saan ka man magpunta. Number six, ang tunay na hustisya. Hindi pagbawi, kundi pagtahimik at pagbangon. Ano ang tunay na hustisya? Hindi ito yung makabawi ka sa kanila gamit ang parehong sakit. Hindi ito yung mapahiya mo sila sa harap ng lahat. At lalong hindi ito yung mabaliktad ang sitwasyon para lang masabing pantay na tayo. Ang tunay na hustisya, yung habang iniisip pa rin nila ang ginawa nila sa'yo. Ikaw, wala ka na sa eksena. Hindi dahil tumakbo ka, kundi dahil lumago ka. Hindi ka na parte ng parehong kwento. Hindi ka na parte ng parehong gulo. At higit sa lahat, hindi mo na sila kailangan para buuin ang sarili mo. Sabi ni Epictetus, una, itanong mo sa sarili mo kung ano ang gusto mong maging, tapos, gawin mo. Simple, pero totoo. Sa halip na bumalik sa luma mong sarili para lang gumanti, pinili mong yakapin ang bago mong sarili, yung kalmado, tahimik, pero matatag. Yung hindi na reactive. Yung hindi na naghahanap ng paliwanag. Yung hindi na nagpapaliwanag. Tahimik ka na, hindi dahil wala kang laban. Tahimik ka kasi hindi mo na kailangang lumaban sa maling tao. Tahimik ka kasi tapos ka na sa chapter na yon. At ang mga taong nanakit sa'yo, naiwan sila sa luma mong pahina. At habang sila ay paulit-ulit na binabalikan ang paano kung, ikaw ay tahimik na gumagawa ng eto na ako ngayon. Habang sila ay stuck sa sana, ikaw ay busy sa salamat at natapos na. Kaya ang tunay na hustisya, hindi mo kailangang isigaw, isabuhay mo. Hindi mo kailangang habulin, kailangan mo lang ituloy ang pag-angat. Hindi mo kailangang ipakitang okay ka. Kasi ramdam sa presensya mo na buo ka na. Ramdam sa kilos mo na hindi ka na madaling maabot. Ramdam sa pananahimik mo na hindi mo na sila pinaglalaanan ng enerhiya. At ang sakit para sa kanila, hindi yung hindi mo sila pinatawad, kundi yung hindi mo na sila iniisip. Ang tao kasing buo na sa loob, hindi na kailangang humugot sa labas. At kapag ang kalmado mo ay hindi na fake, kapag ang ngiti mo ay hindi na defense mechanism, kapag ang katahimikan mo ay hindi na takot, kundi kapayapaan, doon mo mararamdaman ang tunay na tagumpay. Hindi dahil nagwagi ka laban sa kanila, kundi dahil nagwagi ka sa sarili mo. Kaya ngayon, habang iniisip pa rin nila ang nangyari, ikaw ay tahimik na lumalakad palayo. Mas matatag, mas buo, mas malaya. Yan ang tunay na hustisya, tahimik, malalim, panalo.
Sa puntong ito ng video, gusto kong ibalik ang tanong sa'yo. Anong parte ng sarili mo ang binuo mo sa gitna ng sakit? Yung dignidad mo ba na dati mong isinantabi para lang manatili sila? Yung boses mo ba na matagal nang tinahimik? O baka naman yung self-worth mo na dati ay palaging nakabase sa approval ng iba? Ano man ang sagot mo, tandaan mo, di na sayang ang sakit na naranasan mo. Kasi sa bawat luha, bawat gabi ng katahimikan, bawat araw na pinili mong huwag bumalik sa luma mong sarili, may nabuo. At ang taong buo, hindi na kailangang ipaglaban ang sarili sa maling tao. Hindi na kailangang ipaliwanag ang katahimikan niya. Ramdam mo, kita mo, presensya pa lang panalo na. Kaya ngayon, kung pinili mo rin ang tahimik na pag-angat, kung pinili mong bumangon ng hindi naninira, kung pinili mong manalo para sa sarili mo, ikaw ay stoic. At gusto kitang anyayahan na i-comment sa baba ang linyang ito, "Tahimik ako, pero matatag," para ipaalala sa sarili mo at sa ibang nanonood na hindi ka nag-iisa sa laban na tahimik pero totoo. Huwag mong kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa kaibigan mong kailangan ng ganitong lakas, at mag-subscribe kung pipiliin mong manahimik at manalo. Dahil dito sa channel na ito, hindi lang tayo basta nag-heal, tayo'y nag-evolve. Maraming salamat. Magkita tayo sa susunod na video.